Hello po. Yan na, January 3. Time check tayo. Magpa-5 na. At unang tupad natin sa taon to.
Lamang sa'yo. Ang puso may mamighati, ako'y mananatili na sa'yo pa rin.
Hindi, no? Ito yung una. Ayan, kasama natin siyempre yung partner natin. Sa yung kanyang may bahay. Ayan, si Giselle. Medyo shy type siya sa camera. Let's go, punta tayo sa kapilya.
Nakatapos
Na nga tayo sa unang tupad natin ngayong taon na ito, January 2. Ayan po, mga kapatid, nakatapos na kami sa pagtupad. Ayan, as usual, kasama natin si Kuya
Ako'y sa'yo, ang buhay ko.
Kanya Si Ka Norbert, kasama natin. Ayan, yung kasama natin bumati. At shoutout po sa lokal na Area C sa January 5, Friday. Meron po tayong tanging pulong, buong sambahayan po, papangunahan ng Ama ng Sambahayan. Sana po makadalo tayong lahat sa January 5 sa tanging pagtitipon ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Ayan, shoutout po. Ayan. At magandang gabi. Ayan, katatapos lang natin ng pulong. Tumupad tayo kanina. Tapos ngayon, katatapos lang ng pulong. Ayan yung mga kabuklod natin, mga may tungkulin natin sa buklod at ang ating pangulong buklod. Ayan, si Canars, ang sa Lupon at si Camels. Kasama rin natin yung pangulo namin sa ano to, kagawaran ba yan? Tawag doon?
Edification.
Ayan. At nandito kami ngayon para hintayin naman yung oras ng pagpapanata. Muli, sa araw po ng Friday, sa January 5, meron pong tanging pagtitipon o pulong ng sambahayan. Lahat ng mga kapatid ay tinatawagan po ng pansin para makadalo po, especially po, hindi po ito ano, para lang sa may tungkulin, lahat ng kapatid. Yan, shout out, lokal ng Area C. Sana magsidalo po tayo sa Friday sa January 5, 7 p.m. Ayan, bye-bye.
Mga kabiguan man ay danasin ko, ang tiwala ko'y laan lamang sa'yo. Ang puso may mamighati, ako'y mananatili na sa'yo pa rin. Pumapatak ang luha ko sa hapis kong nadarama. Ngunit ang aking katapat ay hindi magbabago. Ako'y sa'yo, ang buhay ko'y handog na sa'yo, Ama. Kaya ako'y maghihintay.